Hi guys! Hatid ko si Lian sa school.
Wait lang, wait lang, ma. Wait lang, wait lang, wait lang. Ma, tinigil ko muna.
Why, why, why? Okay. Ayan. So, dahil nag-snow kagabi, ayan.
Yan, go. Go na, go, go.
Snowy ang paligid. Baby, oh.
Alam ko.
Snow. <laughs> Snow. <laughs> Snow. Ang cute. Ay.
Ma, ano? Ano mo yung glove ko?
Ayan. Hatid ko ang baby ko sa school.
Si mama.
Snowy ang paligid. There you go. Ay, so lamig. Ay, so cute. Ming Ming. Baby, oh, it's snow. Snow, snow. Ay, ayan.
Bilis na.
Ah. <laughs> Tuwang-tuwa ako eh kay snow.
Tuwa si mama.
<laughs> Ay, ay, ay.
Lamig na.
So cold. So cold. <laughs>
Lamig talaga. Ah, yung torso ko hindi nalalamig.
Ayan.
Nalalamig lang ito ko.
What?
Ito. Leg.
Okay.
Pumapasok yung lamig. Bilisan natin, late na ako.
Dahil wala akong pasok, nahatid ko si Lian.
<gasps> Oh my God.
What? What? Did you forget something?
Yes.
What?
Pero ano lang yan, papel.
Papel? Manghingi ka na lang kay Miguel.
Hindi, ano, drawing.
<laughs> Yung drawing book mo?
Hindi.
Kailangan mo today?
Hindi. You know what? Ganun ko.
Wala pa. <laughs> Di ba maano pa yung snow?
Angel pa.
Manipis pa. <laughs> Dapat sa park daw, sabi ni Daddy. Pag medyo makapal-kapal na yung snow. So, yon. Mag-aano tayo sa snow.
Baby.
Magpe-play tayo sa snow. Ay, grabe. Ang lamig. Hindi carry. Hindi carry <laughs> ng kamay ko. Pagka walang gloves.
Bakit ka kasi nagganyan?
Eh, kasi nga hawak ako ng cellphone.
Nag-gloves ako. O, to, oh.
Hold it. Hold it. <laughs> Ayan.
Naka-filter ka ba?
Yeah.
Ala, kaya pala makinis yung ano ko.
Para hindi kita pimples ni Mommy.
Hala.
<clears throat> <laughs> Hindi ko kaya yung ano, walang gloves.
Ano, oh. It's so many.
Nakakatawa naman.
Ano, early daw yung snow na.
Yeah, it's so early today.
This year.
This year. Dapat December daw.
Ano?
Eh, maaga ng snow.
Sobrang aga.
So, ibig sabihin, maaga pa ng snow.
Ah, ano mo?
Eh, OOTD si Lian, no?
Hello.
<laughs> Pero sure ka, hindi ka nilalamig sa coat mo?
Ano, nalalamig. Sa isa ano ko lang, pants.
Ah, napapabili pa tayo kay daddy ng mas makapal na.
Pants.
Oo. Yung warmer talaga. Oh!
Oh my gosh.
Uy! It's... Hoy! Ingat! Malamig. Ay, madulas.
Madula.
Madulas yung ano.
Yeah.
Kasi nag-aano siya eh.
Ano yan?
Careful, baby.
Ano yan, ma?
Mm.
Ah, tubig.
Oo, nag-freeze siya.
Paddle. Naging tea. Naging siya.
Okay. So, ito na kami sa school ni Lian. Ayan. Ayan, school. Kauno Tarptautin. Ay, gymnasium.
Ah, ano na ako? Maayos mo.
Ah, Lian.
Bala. Tara. Ano ko?
Get your bag.
Bag ko. Yung bag ko.
<laughs> Bye. Kiss na, mommy.
Bye.
Kiss, mommy. Mwah. Go, go, go. Go, go, go.
Wait lang.
<laughs> Sige na.